Ni Admin Arnell, sa halaga po na one thousand o twenty-five dollars lang per two years, malabo na magkakaroon po ng pensyon yung isang O F W. Kaya mahalaga po na magkaroon po tayo ng separate na pension fund para sa kanila. And siguro, baka kung mamarapatin po ng ating uh, mahal na senador, eh, baka po pwede po kayo na mag-file din po dito sa Senado nung counterpart po na yon. Pangatlo, Senator, napansin ko rin po doon sa pinag-uusapan po natin na maganda po na mayroon pong proactive na measures na binabanggit po ninyo. Particularly dito po sa mga kababayan po natin na uh, nagsisuicide. Ang isa po sa panukala po natin doon sa Kongreso, yung creation po ng tatawag po natin na O F W Registry. Ibig sabihin po nito, it's a proactive measure kasi kailangan po nating magkaroon po ng scorecard bawat isa na nais na mag-abroad para siguraduhin na handa po sila. The fact po na nag-suicide po sila, psychologically, mababa o mahina yung kanilang kakayanan. So kailangan may proseso para malaman po natin kung gaano katatag ang isang tao bago po natin siya payagan na mag-abroad. Na kung papasok po yung mga ganitong problema sa kanya, kakayanin kaya niya.
So that means, um, teka muna, parang, ano yan, may, may mga papalag yan. So screening muna sa bawat O F W na gusto mag-abroad. So psychological exam, is that what you're saying?
Itong O F W Registry, ililista po, may scorecard po so Senators. Ibig sabihin, may parameters na kailangan po niyang masigurado na compliant po siya doon at the minimum.
Okay.
For example, competency, pangalawa, psychological or mental. Para siguraduhin po natin na hindi lang doon sa pag may concern na siya at saka po tayo pumapasok, kundi siguraduhin na umpisa pa lang, matatag po siya.
Kasi, kasi, kasi ano eh, may mga O F Ws tayo na matatag talaga pumasa sa psychological exam, uh, pero dumating isang napakabigat na problema tulad yung halimbawa sa pangungutang, hinaharas, tinatakot, eh, bibigay siya. Kahit na anong tibay mo, siguro. Tap, di ba?
Tama po, Senator. But at the same time, siguro makakatulong po ito kung sakasakali. Maraming salamat po, Senator.
Yes, yes, I agree. Okay. And then, um, sunod, pag-usapan natin ay itong fake jobs online. Um, andito ba yung Meta? Ang nangyayari kasi, kumakalat sa online ng mga trabaho sa Cambodia at kung saan saang lugar, and then yung pala scam yon, nabibiktima yung ating mga kababayan. Are we doing something about it from at the end of sa, sa, sa end ng O F W, D M W?
Yes, Sen. Uh, Chair, sisimulan ko na po. Uh, maraming salamat po muli. Uh, dito sa Pagsugpo o pagtulong sa mga nabibiktima sa scam hub sa, sa Southeast Asia. Uh, ang role po ng D M W ay pagkakaroon ng tulong sa D F A, sa repatriation. Uh, kasi po uh, wala pa tayong uh, uh, migrant workers offices sa ASEAN. So, pero gagamutin po namin yung problema na yan uh, this year. Magpo-propose kami ng M W O sa lahat ng ASEAN post na simulan na ho sa Bangkok, Sen. Yung dati ninyong minungkahi, magtayo kami sa Bangkok, meron na po tayo sa Bangkok.
Okay. Very good.
Uh, and and uh, yun pong tulong pa sa post-arrival. So lahat po na nabibiktima, tinutulungan natin, binigyan natin ng Action Fund Assistance, yun pong pondo na itinalaga ninyo, uh, na aprobado rin ng ating Pangulo. And then yung ating pagkakaroon ng uh, pagkuha ng statements nila, kasi sen, na, na, natutukoy nila kung sinong illegal recruiter nila dito, at fino-forward naman natin sa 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 uh, Department of Justice, sa I A C A T. So, Sen, kung, kung mamarapatin po ninyo, si Usec Bernard Olalia, uh, pwede rin ho magbahagi ng, kasi nasa area po niya itong uh, online, fake online jobs.
Okay, pero before that, um, bef- andito ba yung IACAT? B I and D F A? Of course, nandito pala sila. Ang sa akin kasi, um, nag-umpisa itong hiring online. Yung tapos, yung pala maging love scam na pagdating sa ibang bansa. Wala bang monitoring ginagawa ang any agency of the government na bantayan yung mga nag-offer ng job online sa abroad and then i-check yun and then pag nakita na fake yun or scam yun, tawagan yung N B I, IACAT.
Yes. Sen, may role po kami doon uh, sa pagsugpo ng illegal recruitment, whether online or...
Okay. Pa- But meron ba tayong, meron ba tayong nagmo-monitor, may nagmo-monitor ba?
Yes po, yes po. Kausap namin ang Facebook at TikTok at yung dalawang grupo po na yon, for the first time, nag-authorize ng isang pamahalaan na tumulong sa aspeto na yan. Meron na tayong seventy-three thousand seven hundred fourteen takedowns uh, sa TikTok at Facebook.
Hmm, okay.
However, Sen, as you know, kada takedown ng isa, may dalawa o tatlong posibleng umusbong. Kaya uh, patuloy po, everyday po minomonitor natin ito, uh, Chair. At uh, may cooperation naman po ng Meta. The most recent cooperation na ginawa namin with Meta was yung sindikato online na nagduplicate, nag, nag, uh, nag, o, i, nag, nag, uh, uh, ano tawag doon, copycat ng mga Facebook pages ng legal na ahensya.
So with the cooperation, nung una ayaw ng Meta, but with the cooperation of Meta, ay pumayag na rin po sila i-take down yung mga copycat recruitment agency sites. So eh, example lang po ito ng tulungan natin with, uh, with Facebook Meta. Nagpapasalamat po tayo.
Okay. Um, yung bang uh, mga O F Ws natin na na-scam na traffic, especially to recently sa, sa Cambodia, um, bakit mabagal po yung aksyon ng ating gobyerno na para ma-rescue sila? Like in, our, in my case, meron yung lumapit sa office ko, eh seven days na sila nasa kulungan at tawag ng tawag sa Pilipinas at walang umaaksyon. Wala ba tayong hotline na twenty-four seven na pwedeng tawagan ng mga relatives na biktima ng scam uh, sa job sa abroad?
Meron po sa inyo yung nabanggit na hotline kanina, yung one three four eight. Uh, natatanggap po natin yung mga sumbong reklamo. We endorse this to, to the D F A kasi nga po yung, uh, yung mga places na merong mga scam hubs like, like Lao, P D R, and Cambodia and Myanmar, wala pa ho tayong M W O, but we promise this year, Sen, magtatayo tayo ng, uh, M W Os in those places. Uh, so most, for the most part, yung aspeto ng on-the-ground rescue efforts ay sa D F A po.
Okay, sa D F A, yeah. Um, Usec ka pa rin, akala ko ambassador ka na.
<laughs> In a few months, sir.
Okay, Usec uh, De Vega.
Yes, sir. Uh, very, bri- very briefly, kasi it's not the ambassador who is in charge of the process. Eh. It's the local authorities. Sila yung nag-decide kung bibilisan nila yung processing or hindi. We've noticed with Cambodia, they're very sensitive pag yung mga naka-detain sa kanila go on social media and talk about um, human trafficking, gano'n. Lalong pinapatagal nila yung, yung exit permit. At, at any rate, just this past few days, may nauwi tayong one batch of twenty-six, another batch of ten. Uh, this was uh, mga March sila uh, na, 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 na rescue doon. No? So, we hope it could be faster. Uh, so, baka makatulong nga pag nandun na yung M W O. Pero, uh, isa pa po, they're not in Phnom Penh. Itong mga to, yung mga, kunyari, mga kababayan natin na ipit, they're in, kunyari, the place is called Oddar Meanchey. That's eight hours away from Phnom Penh. So, hindi pwedeng, pinuntahan ng embassy once, pero palagi pinapadalan silang food, supplies, pati air, pati hindi aircon, electric fan, ko no, no, kasi, you know, it's provincial, ganyan. So, it's not ideal, we admit, pero it's not na hindi pinagtrabahuan because every day, the somebody from the embassy calls them from Phnom Penh. So, para i-follow up sila. So, we'll be working with uh, the M W on that.
Okay. Um, may papakita tayong video. Uh, Comsec. Ito yung mga biktima Sa Cambodia ng trafficking, human trafficking?
Gabi po, kami po pala yung sampung Pilipino sa Cambodia na humingi po ng tulong sa inyo. Ang Embassy ng Pilipinas ay sobrang bagal po ng proseso namin para makauwi sa Pilipinas. Sobrang hirap na po ng sitwasyon namin dito. Sana po matulungan nyo kami. Humingi po kami ng tulong kala Senator Raffy Tulfo para po matulungan kami makauwi ngayon. Sobrang hirap po ng sitwasyon namin na inabot sa mga company na pinasukan namin.